Si Mr. Neil Nilo na isa pong seaman at humihingi ng tulong para makausap ang kanyang asawa upang mabigyang linaw po kung bakit dalawang beses daw po itong nagloko sa kanilang relasyon at ngayon daw po ay sumama na sa ibang lalaki.
Kasama natin ngayon si Neil. So ikaw ang OFW, SEAMAN, kasal kayo sa simbahan at ilang taon na kayong kasal?
Yes po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Almost 7 years po.
7 years. Dito sa 7 taon na ito, ilang taon ka ng SEAMAN dito?
Bago pa po kami nagpakasal, nag-start po ako 2009.
Okay. So alam niya na talagang labas-pasok ka dahil sa trabaho mo na SEAMAN ka.
Yes po, ma'am.
Okay. Ilan ang anak ninyo?
Wala po.
Doon sa 7 taon na SEAMAN ka, gaano ka kadalas na nakakauwi dito?
Bali, ang contract po namin is 9 months.
9 months. Pwede ma-extend, di ba?
Opo.
Minsan. Oo.
Minsan umabot po ng 10 months or maximum 11.
Oo. 11. Oo.
So, pinaka matagal ko po na stay about mga 7 months to 8 months po.
Okay. Tapos umuwi ka dito.
Opo.
Pag nandito ka, gaano katagal naman kayo nagsasama?
Minsan po pagka urgent yung sakay, naka 2 months to 3 months. Pero minsan po tumatagal po ako ng about 7 months.
Okay. At nakakapagpadala ka naman ng pera.
Yes po, ma'am.
Kasi may nirereklamo ka na hindi mo na nakakausap yung wife mo.
Yes po. Bali, ano pa po eh, 2022 ng February.
Kailan mo siya huling nakausap? So itong February. So mahigit kumulang may mga 8 buwan na ang nakalipas.
Opo.
Okay. Sa anong dahilan naman na hindi na kayo nag-uusap?
Bali, ano po eh, that time po, nagsabi siya sa akin na makikipaghiwalay na. Dun sa through text lang po.
Ah, may ganon. At samantalang ikaw ay nasa laot.
Hindi po, pasakay na po ako ng barko.
O nandito ka na?
Tapos nagsabi siya sa akin na makipaghiwalay na po.
Anong sabi mo?
Gulo yung magulo yung utak ko. Kaya to make the story short na ayoko ng conversation.
Oo.
Sige, ba sabi ko, ano muna, sige.
Oo.
Nagsige na lang po ako.
Cool off. Cool off. Nung panahon na yon, kasi February yun, ano, last kayo nag-usap, nandito ka, nagsasama pa kayo.
Opo. Opo.
Wala kang namatyagan, na pagbabago sa pakikitungo niya sa'yo.
<clears throat>
Nung panahon na magkasama kayo, bigla na lang na nung paalis ka.
Hindi po. Bali, ano po siya, gradual. Kumbaga, inuunti-unti ka.
Mhm. Mhm.
So, ano po, ang nangyari po, nung last vessel ko po, tinatanong ko siya kung bakit di na siya nag-I love you. Sabi niya, gusto ko lang.
Mhm.
Tapos, sabi niya, gusto ko lang. Ayaw ko lang, ganun. Parang hindi ko trip.
So, nanlamig. In other words, nanlamig.
Nanlamig po. Opo.
Ganon. Pero sa ngayon, nag-end na yung kontrata mo, kauuwi mo lang?
Nung October po.
Nitong October. So, halos isang buwan ka pa lang na nandito.
Opo.
Meron ba kayong napatayong bahay?
Okay?
Meron po, ma'am.
Okay.
Actually po ano eh, kaya po ako nandito kasi na found out ko po na hindi lang po ako yung lalaking nakasama niya. Kumbaga, sumasakay po ako ng barko pero may pumapalit po sa akin karelyebo.
May iba na siyang kinakasama.
Di po.
Ipagpalagay na natin.
Upon na nagpakasal, bago pa lang po kami magpakasal, meron na siyang, kumbaga based dun sa statement niya sa mga screenshot, sabay po kami 7 years nung lalaking, yung ex-boyfriend niya, si CJ Amaneo.
Oo. Okay. So, kakaiba rin ito. Paano mo naman na-discover ito at kailan?
Bali po, na-discover ko po through sa sister-in-law ko po.
Cyril, paano mo naman nalaman itong mga kaganapan na ito?
Bali po kasi, attorney, si kuya that time, paalis siya.
Mm-mm. Mm-mm.
So yung bahay nila, walang nakatira.
Okay. Okay.
So baka ma-abandon pagka walang tumira.
Mm-mm.
So, imbis na benta, kasi sayang, yun yung na-invest niya sa pagbabarko.
Oo.
Kami po yung tumira doon. Kasi yung asawa ko po, SEAMAN din.
Ah, okay.
So,
So, ang kapatid mo, Neil, SEAMAN din.
Opo.
Si Cyril ang wife niya.
Opo.
Bakit naman walang titira at magiging abandoned yung pamamahay na yon? Eh, nandoon si Danica.
kasi po si Danica, lumayas po.
Oo, magandang hapon sa'yo, Danica.
Yes po.
Oo, Danica, nandito ngayon si Neil. Kasama natin si Neil, ano, live dito sa studio. At yun nga, ang hiling niya dito ay makausap ka dahil nga sa allegation na ikaw daw ay may iba na at ayaw mo na sa kanya. Hiwalayan ba ito?
Ma'am, nakapag-file na po ako ng annulment.
Ano naman ang kadahilanan mo at ikaw ang nag-file ng annulment at kailan mo ito na-file?
Kasi po sinasaktan niya po ako eh, kaya po ako nag-file ng annulment.
Okay, so domestic violence ang ano mo. Kailan ka nag-file?
Matagal na po, ma'am.
Oo, yung matagal na, kailan yon? Kasi huli pa kayo nag-usap nitong February, di ba? Basa.
Napag-alaman po ng mga staff po natin na yung annulment po na final niyo po doon sa RTC na sinasabi po ninyo, as per doon po sa judge, no, na-verify po ng mga staff namin na fake po yung annulment.
Oo. Oo.
Wala po, non-existent po.
So, hindi totoo. O, Danica, ano yan?
Sorry po. Ma'am, inaantay ko na lang po yung posting na sa PSA.
So, Philippine Statistics Authority, ibig mong sabihin ay meron ka ng nakuha na declaration of annulment. Ano ang nakuha mo? Annulment?
Yes po, meron na po.
Annulment? Annulled yung marriage mo o declaration of nullity? Dito natin.
Declaration of nullity po, ma'am.
Declaration of nullity talaga. Ang declaration of nullity, Shari, parang ang ibig sabihin nito, hindi niya kinikilala na nagkaroon talaga ng kasal. So, yung mga allegations niya, yung kadahilanan ng ng pag-declare ng nullity, ibig sabihin, existed prior to the marriage, became known only after the marriage, at yun ang naging basihan. Pero, Danica, nasamon ba, ikaw ba, Neil, ay natanggap mo Ang kahit na anong kasulatan tungkol dito sa declaration of nullity na ito?
Wala po, ma'am.
Wala kang natanggap.
Ni isang kopya po, wala po.
Ni isang kahit na anong dokumento, wala.
Wala po. Bali, nakita lang na po namin na nakapost.
Nakapost?
Nakapost po sa My Day.
Nakapost?
Post po, post.
Bali po, attorney, ano, nag-send po siya sa akin ng copy no na naka-highlights yung mga dates.
Oo, so, oo. Ng decree of nullity.
Sabi niya lang, issue lang kayo, matagal na akong annulled prior ako nangabit.
Oo.
Something like that po.
Okay, so medyo ito malalim-lalim na pagsusuri ito, Shari, kasi hindi naman basta-basta kasi, Danica, na magkakaroon ng declaration of nullity or decree or order ng judge kung hindi dadaan sa proseso. At ang kasama dito sa prosesong ito ay ang masiguro na yung kabilang partido ay alam niya kung ano yung mga pinaparatang sa kanya at makapagbigay siya ng kanya ring side. Okay? Aside from that, meron pa tayong tinatawag na intervention ng Office of the Solicitor General. Yung OSG, siya ang tumatayo para sa Estado, the state, para siguraduhin na walang nangyayaring sabwatan sa dalawang partido. Bakit kailangan na manindigan ang Estado para dito sa mga kasong ito? Dahil kinikilala ng batas natin that marriage is an inviolable social institution. So mahaba yan, Shari, ano? Pero ang punto ko dito ay may proseso. So Danica, kung sinasabi mo na matagal ka ng annulled, sana masabi mo sa amin, kailan ka nag-file, saan, at ano, kailan yung order or decree. Meron ka bang katibayan nun?
Yes po, meron po.
Oo. Nabigyan mo ba ng kopya? Certified true copy si Neil?
Danica?
Ano pa po yung nahabol nila? May papers na po kasi ako eh.
Kasi ang gusto pong mangyari, makulong sila si J, EJ, saka Danica.
Mukhang matindi ang ano nito, Danica ha, kasi unang-una, kung fake yung inyong mga dokumento, may liability. Doon pa lang may liability na. Yung lahat, pati abogado nyo, pati judge, kung kunwari, totoo man yan, kung hindi walang proper service.
I have po.
May kopya po.
Through ano, messenger, yung ano.
Okay. So, kasi, Danica, simpleng tanong, kailan yung decree of nullity? Pero ito, sinubukan natin itong
Na, i-verify po natin sa RTC na humahawak po daw.
verify na natin sa RTC.
Pero non-existent daw po.
So, verify ito sa RTC, tapos according to the RTC, non-existent.
Non-existent po.
Nako! Yun lang ang masasabi ko, nako.
Attorney, pwede pong ano,
Sige, Cyril.
Correction.
maano namin yung judge na pumirma kung baka sakaling sinuhulan para magkaroon ng signature. Kasi meron po siyang dry seal. It means na ano siya, valid.
Ay nako, Cyril, yung dry seal na yan, marami yan sa recto.
Kaya nga po eh.
<laughs> Hindi, kasi mismong ang, well, ito ha, ayon sa ating investigasyon, ay Dinideny nung RTC na merong such a thing. Of course, we will still have to go through proper documentation, certification that there is no such case and that no such decree of nullity was issued by this particular binaba na ang telepono. So, anong gusto mong mangyari ngayon? Kasi dito, nung binasa ko, gusto mo lang sana makausap eh. Pero apparently, tuloy-tuloy na ito sa pagkakaso.
Hindi po eh. Opo.
Okay. Ngayon, sa pagkakaso, ito naman ang masasabi ko sa'yo. Handa ba tayo sa lahat ng ating mga pruweba?
Opo, kumpleto po.
Dahil hindi ito, napakaselan nito nila.
Opo.
Ako, well, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o kung ano na wala kayong anak.
Yes, ma'am. Bali, ano po eh.
Wait, ay, regarding po sa anak.
Mm-mm.
Actually, attorney, meron po akong audio. Kasi may dalawang pastora. Ang isa doon may PCOS. So siya, nireiterate niya na may PCOS daw siya.
Ang PCOS mga netizens ay polycystic ovary syndrome. PCOS. Sige.
And then, ayun po, ang sabi po doon sa pastora na may PCOS, hindi ko po i-mention yung name kasi hindi ko po na-inform na nandito kami.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Sabi niya na, huwag kang mag-alala, pastora, kasi may PCOS ako pero nabuntis ako 3 times. So, yung 3 times na nabuntis, wala kaming medical records kung talaga bang kay kuya yun or doon sa dalawa or kang kanino pa man pong lalaki.
Sandali lang, nakunan siya,
Ang sabi niya po, base po doon sa statement niya, doon may best friend po kasi siya, which is I have screenshots po all of those words na sinasabi niya, na nakunan daw siya kasi hindi daw siya inaalagaan.
Mm-mm. Oo. Yeah.
Pero po, kasi doon ako nakatira sa biyanan ko, which is sa magulang niya for 5 years.
Oo. Mm-mm. Oo, at witness ka.
Yes po, hindi, pag pumupunta po kami doon, lagi niyang sinasabing busy siya or ayaw niya, kahit invite namin siya sa bahay, hindi po siya pumupunta.
Mm-mm. Mm-mm. Gaano katagal ba kayong magkakilala nito ni Danica, Neil, bago kayo nag-asawa?
Bali, sa church ko po siya nakilala eh. So, opo.
Sa church mo siya nakilala, okay? Wala ka naman sanang reklamo sa kanya until nito. Tama ba ako?
Opo, bali, nagulat lang din po ako kasi based dun sa mga nalaman ko na ano nga, yung kung anong klaseng tao siya.
Mm.
Hindi po kasi gawain ng isang Kristiyano yun. Tsaka, kumbaga, binigay ko po yung best ko para mahalin siya, magkaroon kami ng anak, mabigyan ko siya ng magandang buhay.
Mm. Maganda.
Tapos, ano po, yun nga po, sinabi niya sa akin na gusto niya mag-business para hindi na ako mapagbarko.
Mm.
Kaso, unfortunately po, yung business na dapat po para sa amin,
Mm.
Yung kabit nagmamanage.
yung kabit yung nakikinabang.
Yung 7 taon ba na yon, merong naipon man lang kayo ng mga ari-arian? Nakapagpatayo ka ba ng sarili ninyo?
Bali po,
Nasa pangalan mo ba? Nasa pangalan niya?
nasa pangalan ko po yung ano, yung bahay.
Okay. Mm-mm.
Tapos may motor po kami. Tapos, correction ko lang po yung sinabi niya kanina na nambubugbog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi po ako ganun, ma'am.
Mm-hmm.
Nipitik nga po, hindi ko siya pinipitik eh.
Attorney, pasingit po ako. Regarding po sa bugbog, may screenshots po ako na sabi niya sa statement doon, kailangan ko magkaroon ng legal na rason para maging maayos yung hiwalayan namin, maging legal yung hiwalayan.
Sige. Mm-mm.
Which is, kailangan i-provoke ko si Neil, it's either bugbugin ako or mambabae siya. Pero hindi po siya nagtagumpay doon sa gagawin niya sanang rason para maging ano.
Mm-mm. Okay. Nasa line 2 pa rin natin si Danica, ha? Bibigyan natin siya ng pagkakataon para magsalita.
Ano po?
Danica, nasa line 2 ka, naputol na. Ang ginigiit lang ni Danica ay annulled na rin daw kayo, declaration of nullity, at meron siyang pinangahawakan. As a matter of fact, meron siyang kopya na pinakita, pero yun nga, napakabigat na kaso nito dahil dinideny nung Regional Trial Court na nakasaad doon na meron ngang ganong kaso.
Ano po?
Pero itong si Junjun ay nagsasabi, isa sa mga netizens natin, wag nga puro hearsay ang si Cyril. Wala naman siyang ebidensya.
Sino si Junjun? Si EJ Reyes ba yan? <laughs> Actually po, attorney, existing naman po yung account nung, kasi BFF niya po yun eh.
Yun. Maging... Mm-mm. Okay.
Ngayon, nakakonsensya daw siya kasi naging mabuti daw sa kanila si kuya.
Okay.
Kaya yun yung naging motive niya para i-share sa akin.
Na i-share.
Kasi that time, wala naman po talaga kaming balak na alamin ko. Kasi hindi kami naniniwala na may lalaki siya kasi Christian siya, umaawit.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, hindi namin akalain na ganun. Until one time, nakakausap ko siya na parang sabi ko noon, Ate Danica, may iba pa bang dahilan para maging okay kayo?
Mm-mm.
Kasi that time nasa barko na si kuya.
Mm-mm.
Tinatry ko siyang suyuin, bibigyan ng flower or ano, para maging okay pa sila.
Mm-mm.
Pero ang sabi niya, na-curious ako eh, kasi sabi niya, may malalim na dahilan na hindi mo maintindihan. So sabi ko, ba't di ko maintindihan? Eh, may asawa ako, may anak ako.
Yun na nga. At ayon dito kay Neil, ay apparently, itong nakasama niya ngayon, ay kanya na itong bago pa naging kayo.
Opo.
Okay.
Ex-boyfriend niya po.
Ex-boyfriend niya. Pero ikaw ang pinakasalan.
Opo.
Si ex-boyfriend ba may asawa din?
Wala po.
Wala. Bakit daw hindi sila nagkatuluyan? Bakit ikaw?
Hindi ko po alam sa kanya eh. Pero kung sana, di po sana kami abot sa ganito kung sinabi niya sa akin na mahal niya yung lalaki at gusto niyang sumama doon.
Mm-mm.
Eh sa akin naman po, kung hangad ko lang po yung kaligayahan niya eh.
Mm-mm.
Kung sinabi niya sa akin na mas mahal niya yung lalaki doon.
Sa makatuwid, hanggang nitong February 22, nag-uusap kayo, nag-exchange kayo ng mga messages, pero hindi na siya nag-I love you.
Opo. Wala na po. Bali, yung time po na hindi ko pa po nababasa yung mga screenshots tsaka yung mga videos, sinusuyo ko pa po siya na makipagbalikan.
Mm-mm. Bakit mo sinasabi makipagbalikan? So gusto na niya makipaghiwalay even before February.
Opo. Opo.
Kailan niya unang gusto makipaghiwalay sa'yo? Anong taon nito? Pandemic?
Hindi po,
Kasi 2022 na ngayon, 7 years na kayong kasal. Ibig sabihin 2015 kayo kinasal?
bali sa base sa screenshot niya, 3 years ago po, hindi niya daw po ako mahal.
3 years ago, ayon sa screenshot. Pero kailan siya nagsabi sa'yo?
Na hindi niya. Eh, ano po, nung January lang po, na
Hindi, bago mag-January, kailan siya nanlamig sa'yo? Kailan siya hindi na nag-I love you sa'yo?
nung around pandemic.
Kailangan pala, Shari, every day tinatanong mo kung do you love me?
Kasi po, ma'am, ang ano po, kasi sa SEAMAN po kasi, meron po kaming internet which is supplied po ng company.
Ah, tama ka.
So, lagi po akong nakipag-text after ng duty ko or chat.
Mm-mm.
Tapos, yan, siyempre, through chat, pag mahal mo yung tao, sabihan mo na I love you.
Mm-mm.
Tapos mako-curious ka, bakit hindi na siya nag-I love you? So, tatanungin, tinanong ko po siya kung bakit. Gusto niya lang, ayaw niya lang po.
Mm-mm.
Parang ganun.
So ngayon, Neil, ang dito wala eh, hindi na nakikipag-usap sa atin si Danica.
Sabi.
So Shari, tutulungan natin si Neil para magkaroon siya ng legal assistance para maiangat yung kaso na gusto niyang ilaban.
Mhm. And attorney, meron lang pong nag-comment sa YouTube na tinatanong kung kaya po ba na pwede rin po bang sampahan ng falsification of documents?
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo.
Kayang habulin, attorney.
Oo. Yun, of course, kasi kailangan nating malaman eh, paano, kung ako nakita ko yung picture ng dokumento,
Opo.
Mhm.
parang totoo, di ba?
Opo.
Oh,
Tsaka wala pong binigay na ni copy or ano, any.
Sumon, kahit isa po.
kasi makikita naman natin yan dun sa records. Kung talagang merong kaso, ha? Kunwari meron talagang kaso. Dapat may records yan dun sa regional trial courts na inattempt nila, sinubukan nila na mag-serve ng mga dokumento sa inyo. Okay, pero walang tumanggap or ayaw tanggapin, etc., etc. Kumbaga, kailangan ng proof of service. Pero pag hindi nila mapakita yon, eh, well, hindi ko nga alam kung ano pang kailangan ipatunayan. Eh, kung mismo yung judge na or yung clerk of court. Yung mga regional trial courts natin, meron silang clerk of court. So, yung kung clerk of court na nagsabi na no, may certification that does not exist, that is not our document, that is not the signature of our judge. Ang bigat, Shari.
Tsaka kaya rin po kami napunta dito kasi according to dun sa kaibigan nung Danica, yung kinakasama niya ngayon na pangalawang kabit niya, yung EJ Reyes.
So, hindi ito ang una.
Hindi po.
Okay.
Kumbaga, kung sa totoo lang po, apat po sila eh. Pero hindi ko po kilala yung dalawa. Yung,
Wag na natin kilalanin, wag na natin pasakitin
Walang proof kasi po.
wala po proof yung
ng...
<laughs>
dalawa eh.
Hindi lang yun. <laughs> Parang wag na natin dagdagan ng sakit ng puso natin. Alam na natin eh, alam na natin.
Kaya nga po. Opo.
Dito na lang tayo para makamove on tayo. At ikaw, ilang taon ka na?
Opo. 33 po, ma'am.
33.
Yes, ma'am.
Bata ka pa.
Yes, ma'am.
Okay, you have your whole life ahead of you. Wag mong gagawin ito na kasiraan ng magiging kinabukasan mo.
Opo, ma'am.
Hindi nagtatapos dito ang buhay mo.
Opo.
Tandaan mo yan, ha?
Yes, ma'am.
Tandaan mo yan.
Bali, ang ano ko lang po, concern ko lang po yung family security po. Kasi based po dun sa kaibigan nila, yung EJ Reyes daw po, marami daw pong kakilala na pwedeng gumawa
Mm.
Lalaki.
ng masama.
Kasi po, bali, isang barangay lang po kami halos.
Oo.
And then, <clears throat> araw-araw ako pumapasok on site.
Mm-mm.
So, anytime, Dadadaanan lang po kasi namin yung supposedly shop nila na minimanage na nilang dalawa.
Kung ganun, Shari, talagang kailangan na natin na magsampa ng kaso dito para magkaliwanagan na, 'di ba?
Opo.
Sana naman, no? Hindi aabot at hahantong sa ganun. Dahil kung ang habol lang talaga natin ay yung magkaroon ng maayos na pagkakahiwalayan and accountability. Yun naman. Kasi hindi naman sana mahirap na, oh no, hiwalay kung hiwalay. Hiwalay ang puti sa dekolor. Ganyan. 'Di ba? Para maayos natin. So again, Shari, ang Wanted sa Radyo ay hindi naman bago sa mga ganitong kalakaran. As a matter of fact, sa investigasyon natin, eh, meron na kaagad, naka-step 1 na kaagad tayo para sa'yo, Neil.
Yes, ma'am.
May panawagan ka ba? May gusto kang sabihin?
Kay Dan.
Kay Danica, masasabi ko lang sa'yo, hindi naman sana ako hahantong dito sa ginagawa ko ngayon. Kung sinabi mo lang on the first place na bago tayo magpakasal na mas mahal mo pala yung CJ Amaneo. At the same time, kung di mo na pala ako mahal, dapat nakipaghiwalay ka na lang sa akin ng matino. Bibigay ko naman yung kaligayahan mo eh. Kaso nga lang, pangit yung ginawa mo sa akin, niloko mo ako eh. At the same time, hindi ko alam kung bakit hindi ako makalagwa sa pagbabarko ko. Which is, malaki naman yung sinasahod ko, pero parang wala akong sinasahod. Yun nga, masyado niyo akong niloko. Nasa bahay lang ako, sumasalisi kayo ng CJ para mag-date. Tapos, lahat ng ginawa ko para sa milk teahan, kahit umuulan, nagdi-deliver, nagkukuha ng mga paninda nyo. Tapos, lahat ng pakitungo ko sa mga kaibigan mo, oras nga lang yung inihingi ko sa'yo para, kung tuwing uwi ako magkaroon ka ng oras sa akin, pero hindi mo binibigay. Kumbaga, sobrang minimal lang yung oras na hinihingi ko sa'yo, pero lahat ng oras mo, binibigay mo sa kaibigan mo, tapos dun pa sa kabit mo. So, napaka hindi makatao yung ginawa mo sa akin. So, ayun lang, magkita na lang tayo sa korte.
Magkita na lang kayo sa korte. Magalang pa rin si Neil, ano? Bilib ako sa'yo, Neil. Magalang ka pa rin. Siguro kung yung suma total ng lahat ng sinabi ni Neil, eh sana respeto.
Opo.
Respeto bilang asawa, bilang pinakasalan.
Ilan po kasi ma'am yung sinabi ko sa kanya simula nung nagpakasal kami. Respect.
Pero ikaw, wala ka ng pag-ibig sa kanya?
Nawala na po ma'am kasi since nung nalaman ko po na isa pa lang yung kabit niya, willing po ako siyang patawarin. Pero nung habang hinihimay-himay ko po yung istorya, ano po eh, meron dun time na handa siyang tumakbo dun sa kasal namin Once na dumating yung CJ, magra-run away bride siya.
Naku, marami ng pelikulang nagawa na ganito ang tema, Shari.
Opo.
Tsaka, alam mo, attorney, parang kakaiba yung case ni Sir Neil kasi madalas na pumupunta dito na SEAMAN, sorry sir
Oo. Yung babae.
Opo.
ha, mga narereklamo SEAMAN dahil nga po yung iba nang bababae na sa barko.
Opo. Mm.
Pero this time si sir yung naloko.
Yun po kasi yung sinasabi niya na nambababae daw. Pero never ko pong ginawa yun, ma'am.
Tsaka wala naman siyang ebidensya.
Kumbaga, wala naman pong ebidensya.
Wala siyang ebidensya. Ang sinasabi niya, eh, sinasaktan mo nga daw.
Opo. Pero hindi, never ko pong sinaktan, ma'am. Siguro nagkakaroon lang po kami ng mga sagutan, pero yung pananakit, sa laki ko to, ma'am, kung pipisikalin ko yun, ma'am, sigurado mababalian ng buto yun.
Oo. Walang physical. Walang physical.
Pero never ko pong ginawa kasi hindi ko po kayang gawin.
So, yan, Shari. Eto, nagpapakita naman ang Wanted sa Radyo, no? Kay babae o kay lalaki ang humingi ng tulong sa atin, basta't nakikita natin na nangangailangan na matugunan at mabiglang linaw ang mga problema, ay handa naman po ang Wanted sa Radyo.
Sige po.
Nakakalungkot man, pero yan na nga.
Opo.
Sige po. Sir Neil and ma'am, kausapin po kayo ng staff namin sa likod
Okay.
Okay.
para malaman po natin yung next step po na gagawin po natin.
Okay po, ma'am.
Okay po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Okay.
Salamat po.
So, yan, Shari, ang gusto ko sanang tanungin, ano?
Attorney.
Paano mo malalaman kung wala ka ng pag-ibig? Or natatapos ba talaga? Diba? Wala bang forever?
Feeling ko wala, attorney. <laughs> Joke lang.
<laughs> Pero kasi si Neil.
Pero alam niya, attorney, yung sinasabi niya kanina ni si Sir Neil na nag-I love you siya pero wala nang I love you.
Oo. Oo.
Well, mas mahirap naman kung nag-I love you sa'yo yung tao pero hindi ka naman talaga mahal.
Tapos, ano lang pala, labas ilong. Labas ilong lang, di ba?
Yes, attorney, di ba?
So, ganun din.
<laughs> Okay.
So, para sa ating mga netizens, ano ba? Ingat or
Tripling ingat na lang.
tripling ingat, at tibayan ng dibdib, at higit sa lahat, handa tayong mag-move on.